Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magkakaroon nga daw po ng contract extension sa Phoenix Suns si Kevin Durant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagbabalik na nga daw pong muli ang dating player ng Los Angeles Lakers na si Rajon Rondo. Isa nga po mga katrops sa mga pinag-usapan sa ginanap na media day ng Phoenix Suns ay ang kanilang superstar na si Kevin Durant, kung saan tinanong nga po nila dito kung kukunin na nga ba nito o hindi ang kanyang bagong contract extension sa kanilang kupunan. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, simula nga po ng nagdaang July twelve ay pwede na nga po itong pumirma ng extension na nagkakahalaga ng mahigit sa fifty-nine point seven million dollar upang ma-extend ng isa pang taon ang kanyang kasalukuyang kontrata kung saan aabot na nga po ito hanggang sa darating na twenty twenty-six to twenty twenty-seven N B A season. Pero ayon nga po sa naging pahayag ni Kevin Durant, meron pa rin naman nga daw po siyang natitirang dalawang taon sa kanyang kontrata at meron pa rin nga po siyang hanggang October twenty-one para pirmahan ang kanyang extension. Kaya for the meantime nga po mga katrops ay mas nakafocus muna nga po siya na mapa-improve pang lalo ang kanyang laro. Isa pa, mapag-uusapan na rin naman nga daw po nila ito ng Suns sa tamang panahon. Mismo ang team owner na rin naman nga po ng Suns na si Matt Ishbia ang nagsabi na makakasigurado nga daw po ang mga fans na mahal na mahal ng kanilang prangkisa si Kevin Durant at gagawin nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang mapanatili nga po ito sa kanilang lineup ng mas matagal. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagbabalik na nga daw po ang dating player ng Los Angeles Lakers na si Rajon Rondo. Kagaya nga po mga katrops ng ibang kupunan, sinimulan na rin naman nga po ng Milwaukee Bucks ang kanilang training camp kung saan lahat nga po ng kanilang mga players ay present sa unang araw ng kanilang official practice. Maging ang kanilang superstar nga po na si Khris Middleton nakakagaling pa lang sa injury ay nakasama na rin naman sa kanilang ginawang ensayo. Pero hindi rin naman nga po nagtatapos dyan ang unang araw ng training camp ng Milwaukee Bucks dahil nagkaroon pa nga po sila ng isang guest matapos sumama dito ang retired N B A player at two-time N B A champion na si Rajon Rondo. Sa ngayon nga po mga katrops ay hindi rin naman nga po siya parte ng kanilang kupunan. Sadyang sumama lamang nga po siya dito bilang kanilang guest coach kung saan pinayuhan nga po niyang halos lahat ng mga manlalaro kung ano ang kanilang mga dapat gawin sa kanilang posisyon sa loob ng court. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, mismong si Rondo na nga po nagsabi noon na gusto nga po niya maging isang N B A coach balang araw matapos siya magretiro bilang isang N B A player. At ang kanyang ginagawa nga po ngayon ay simula na ng bagong career na kanyang tatahakin, kaya may pagkakataon na nga po ang mga teams na kunin siya, at least bilang isang assistant coach. Napakataas rin naman nga po ng basketball I Q nito, sadyang kailangan na lamang nga po niya ng experience bilang isang coach sa N B A. Ibig sabihin, pwede pa rin nga po siyang kunin ng Lakers sa mga susunod na araw o buwan kapag hindi umobra ang kanilang coaching staff.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.